Isa ka ba sa nagtataka kung bakit ang pamilya ay nawawasak? Na kung minsan, si nanay ay talagang sumusuko na. Hi mga ka-fortune! So ito na naman po tayo sa bagong episode natin na pag-uusapan naman natin kung bakit nawawasak ang pamilya at paano ba patatagin ang ating pamilya. Lagi kong sinasabi na ang ina ay siyang magdadala ng pamilya. Ngunit kapag nawawasak ang isang ina ay mararamdaman ito ng buong pamilya. Kapag ang isang ina ay tinatrato mo ng maayos, ikaw na isang ama ng tahanan, ay mapapansin mo na napakasaya ng ating pamilya. Sabi nga, the way you treat your woman is peaceful on mind of the man. Hindi ba napakasarap na kapag tinatrato mo ng maayos ang iyong pamilya o itinatrato mo ng maayos ang isang ina ng tahanan, ay makikita mo ito sa kanyang katawan, sa kanyang isipan, at sa kanyang mga galawan. Mapapansin mo ang isang ina ay nag-aayos ng mabuti sa kanyang sarili at syempre ay naaayos niya ang kanyang tahanan. Ngunit kung ang trato mo naman sa iyong uh, ina ng tahanan ay hindi maayos, ay maaari itong mawasak. Sabi nga, kailangan ang ama ng tahanan ay kakampi natin emotional, spiritual, mental. Okay? Dahil ang isang ina ay ang nagtatayo ng pundasyon, sabi nga, ilaw ng tahanan, liwanag ng tahanan, at ang ama ay pundasyon. Kasi, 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 yun nga, so magkakaroon ng kapayapaan sa ating tahanan. Hindi ba? Kasi minsan, nakakalimutan ng ating ama ng tahanan na porket ito'y kanyang napang-asawa na at busy na siya sa pagtatrabaho, ay hindi niya na napagbibigyan ng pansin itong ating ina. Kaya minsan, ang ating ina ay naghahanap ng atensyon. Kaya alam mo naman ang babae, ang karamihan sa atin ay sobrang emosyonal at gusto natin yung nilalambing tayo, inaalala tayo. Hindi nung una pa lang, saan nga ba tayo nahulog sa mga lalaki? Yung pagkikare nila, hindi ba? Yung pag-aalala nila sa'yo. Yung pagtatanong kung kamusta ka na, kumain ka na ba, at anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, huwag ka magpupuyat. Aba, bakit ngayon hindi na ninyo ginagawa, mga ama ng tahanan? Sabi nga, makikita ng isang ama ng tahanan Kung paano mo pinapangalagaan ang ina ng tahanan. Kasi nakikita mo na maayos siya, malinis siya, mabango siya, sa pag-aalaga din ng mga anak. Pero depende na rin, kahit maalaga din naman ang ama, kung ang ina, burara, wala rin. Kung may natutunan ka sa video na ito,